Hmm, ano pa kayang nandito? Oops, ano to? Good morning mga kaunggoy. Welcome back to my vlog. Ngayong araw, samahan niyo ko mag-unboxing. Ang i-unbox natin ngayon ay etong mga bag na to. <laughs> Oh, nagtataka siguro kayo kung saan galing tong mga bag na to, ano? Ganito kasi yon.
Naglalakad-lakad lang ako nung makita ko yung mga campers, kaso nagtakbuhan sila.
Naiwan nila, oh. Ano kayang laman nito? Buksan natin bukas. Tingnan natin kung ano mapapakinabangan natin. <laughs> So ayun na nga ang nangyari, kaya magbabag raid tayo ng mga naiwan nilang bag kagabi. Sana may saging dito. <laughs> Unahin natin tong dilaw kasi paborito ko ang kulay dilaw eh. Kakulay ng saging. Ang laman ng bag na to ay eh, uy, ano to? Flashlight. Pwede na yan para makagala ako ng maayos sa gabi. <laughs> Hmm, ano pa kayang nandito? Oops, ano to? Panty ba to? Ew, yucks! Ano pa kayo nandito? Uy, ano to? Lucky Me Pansit Canton Sweet and Spicy. Uy, Lucky Me, baka naman. <laughs> Konti naman ang laman ng bag na to. Ito namang blue na bag, ano kayang laman nito? Ang laman ng bag na to ay... Ha? Ano to? Kahon.
Wala namang laman tong kulay blue eh. Try natin tong kulay pink, baka maraming laman at makakuha tayo ng pagkain dito.
Hmm, ano to? Cellphone. Uy, iPhone to ah. Pwede rin to pang vlog. Potek paldo na naman. <laughs> Ano naman kaya to? Ano to? Harina. Ah, shit. Ano to? Solid to ah. <laughs> Shit! Para ako lumilipad. Parang yung mga puno at halaman ay tumatawa din. <laughs> Grabe yung tama nun ah. Para ako lumilipad eh. Ano kaya yun mga kaunggoy? Ayop na yan. Wala naman ako napakinabangan dito eh. Aanhin ko pati itong pante.